Ang video ko na ito is about sa mga katulong nandito sa Saudi Arabia or sa Riyadh, kung ano nga ba ang ating makukuha about sa vacation pay or end of service. Pakinggan natin ang explanation ni Sir DJ sa atin.
Tama po yan, wala po kayong makukuha na vacation pay o end of service benefits po yan kung kayo po ay tapos na po ng kontrata, lalong-lalo sa mga kadama. Ano po nangyari yon? Kung kayo po ay 2 taon lamang po mismo sa pinagtatrabaho po ninyo, at specifically dito po sa Saudi Arabia, pakicheck na lang po dyan sa inyong mga host country kung anong umiral na batas. Dapat po magkakaroon kayo ng 4 na taon, same employer lang, bago nyo makuha ang equivalent po yan na isang buwan po na end of service benefit kung kayo po ay magde-decide na uuwi na o mag-for good na. Pangalawa po dyan, pag kayo po ay tapos lang po yung kontrata nyo for 2 taon lang at nag-decide din kayo na lumipat ng ibang employer, uuwi, wala pong obligasyon, wala po kayong makukuha na vacation pay po yan dahil po mismo ang obligasyon lang po ng employer para sa inyo ay bibigyan kayo ng final exit visa at plane ticket pauwi po ninyo. Pero hindi po sa skilled workers po natin, sa skilled workers naman po yan, may makukuha po sila, no, sa 2 taon or every year po yan, one half po yan. Sa first 5 years, every year po yan, isa, kalahati, no, one half po ng buwan ng sahod ang makukuha. Pero pag vacation pay po yan, entitled din po sila sa vacation pay kung sila po ay babalik. Pero kung hindi na kayo babalik, wala na po pag tinapos ng isang taon na kontrata. Para sa karagdagang
So, napakalinaw ang kanyang explanation. Salamat, Sir DJ, sa video na ito dahil nakita namin at mai-share at maibahagi ko para malalaman din ng iba. Kung 2 years lang ang contract mo, ay wala kang makukuha na end of service. Ang vacation pay, pwede mong makukuha yon. Kasi ang end of service para sa mga katulong or kadama na katulad ko is at least 4 years ang matatapos natin, yun ang ibibigay sa atin, bali 1 month na salary natin. O ang salary mo, kagaya sa akin is 1,500, yun yung makukuha ko sa 4 years na kontrata ko. Kagaya sa akin, almost 10 years na ako, yun, may makukuha ko every 4 years na 1 month salary ko. Ganon ang counting ng pagbigay ng end of service. At saka sa mga iba din ang saka mga skilled workers or nasa labas nagtatrabaho, iba din ang sa kanila kasi parang 2 years nga na contract din sa kanila. So, ang kini-clear ko lang dito is about sa atin ng mga katulong or kadama or nagtatrabaho sa bahay. So, pakishare ang video natin para malalaman din ng iba na nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia. Maraming salamat!